Noong Setyembre twenty-one, taong kasalukuyan, isang dalawang taong gulang na bata na nagngangalang Thea Chase ay naiulat na nawawala, ay natagpuang natutulog sa isang kagubatan sa Michigan, kasama ang dalawang aso ng pamilya. Ang mas maliit na aso ay ginawa niyang unan matapos maglakad ng mahigit sa tatlong milya ng nakayapak. Sa isang payak na bayan sa Michigan na nagngangalang Faithorn, nakatanggap ang mga pulis ng tawag na may nawawalang dalawang taong gulang na bata. Ang Faithorn ay isang maliit na bayan, mga isang milya sa silangang hangganan ng Wisconsin ng Hilagang Michigan, U S A. Ayon sa ulat, nagkaroon si Brooke, ina ni Thea, ng kutob na hanapin siya sa bakuran na noon ay naglalaro. Nakita ni Brooke ang tiyuhin nito na nagpatunay na nakita nga si Thea at sinabihang pumasok ng bahay dahil ito ay naglalaro sa bakuran na walang sapatos. Nang mapagtanto nila na wala si Thea sa bakuran, ay nagsimulang mataranta ang ina at nagsisigaw. Naghanap pa sila at makaraan ng dalawampung minuto, saka lang sila tumawag sa mga pulis. Ang mga pulis ng Michigan ay nanghingi ng drones at mga malalaking aso sa paghahanap. Samantalang ang pamilya ni Thea ay gumawa ng isang grupo upang siya ay hanapin. Ang kanilang hinala, ang bata ay napadpad sa malapit na kagubatan dito. Mga bandang alas dose ng hating gabi, apat na oras makalipas ang pagkakaulat, habang naghahanap ang kaibigan ng pamilya sa kakahuyan gamit ang kanyang sasakyan na A T V, mga mahigit tatlong milya mula sa tahanan ng mga Chase, narinig niya ang tahol ng isang aso. At nakita niya ang malaking aso ng pamilya na ang lahi ay Rottweiler. Ang pangalan niya ay Buddy. Sinundan nila ang malaking aso at natagpuan nila si Thea na payapang natutulog habang ginawang unan ang mas maliit na aso na ang pangalan ay Hartley. Ang lahi nito ay English Springer. Nakayakap pa siya sa maliit na aso. Nang sinubukang gisingin si Thea, ay tumahol si Hartley na tila pinoprotektahan ang bata. Nang si Thea ay ibinalik sa kanilang tahanan, ang nasabi niya sa kanyang ina ay, Na tumatawa pa na parang wala man lang inindang sakit o problema.
Hi, Mommy!
Ang temperatura sa labas ay fifteen point five degrees Celsius nang matagpuan ng bata. Subalit mukhang maayos naman ang lagay ni Thea ayon sa mga doktor na nag-examine sa kanya. Narito ang maikling interview ng ina ni Thea.
I'm thankful for the dogs being with her because I guess when she was found, the only reason she was found was because the dog was Buddy, our bigger Rottweiler, was standing there. And he said he went to touch her to wake her up because she was still sleeping when he pulled up. And I guess Hartley kind of like was like growling at him, don't touch my, don't touch my kid.
Kung nagustuhan nyo ang kwento ni Thea, maaari kayong mag-follow sa aming page upang lagi kayong ma-notify sa mga susunod pa naming content na kagaya nito.